Magandang umaga, Pilipinas! Narito na ang mga maiinit na balita sa Rated J Headliner News sa oras na ito, hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. D O J, maaaring humingi ng tulong sa Interpol para maaresto si Roque. Ayon sa Bureau of Immigration, maaaring isama si dating presidential spokesperson Harry Roque sa Interpol watchlist kung maglalabas ng arrest warrant ang korte laban sa kanya. Si Roque ay kasalukuyang nasa The Hague matapos ang ilang buwang pagtatago. Ang inclusion sa watchlist ay magpapadali sa kanyang pag-aresto at pagbabalik sa Pilipinas para maharap niya ang mga kasong kriminal na isinampa sa kanya. Pilipinas, naghahanda para sa pagsali sa C P T P P. Inihahanda ng Pilipinas ang aplikasyon nito para sumali sa Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership, isang malawak na kasunduan sa kalakalan sa Asia-Pasipiko. Ang hakbang na ito ay inaasahang magpapalawak ng merkado para sa mga Pilipinong exporters at magpapalakas ng ekonomiya ng bansa. Mas malalakas na bagyo, inaasahan dahil sa climate change ayon sa PAGASA. Nagbabala ang PAGASA na inaasahang mas lalakas pa ang mga bagyo na tatama sa bansa dahil sa epekto ng climate change. Ang publiko ay pinapayuhan na maging handa at sundin ang mga abiso ng ahensya upang maiwasan ang mga sakuna. Pilipinas, itinuturing na pinakamagandang destinasyon sa Asia. Ayon sa ulat ng Travel and Tour World, ang Pilipinas ay kinikilala ngayon bilang isa sa mga nangungunang destinasyon sa Asia. Ang mga isla tulad ng Siargao ay patuloy na umaakit ng mga turista dahil sa kanilang likas na ganda at mainit na pagtanggap sa mga bisitang turista. Proklamasyon ng labindalawang bagong senador, ngayong araw na. Ngayong araw, ikalabimpito ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't lima, formal na ipuproklama ng Commission on Elections ang labindalawang nanalong senador mula sa midterm elections na ginanap noong ikalabindalawa ng Mayo. Ang seremonya ay gaganapin sa Tent City ng Manila Hotel. Kabilang sa mga inaasahang mauupo ay sina Bong Go, Bam Aquino, Kiko Pangilinan at siyam na iba pa. Ang proklamasyon ay inaasahang magbibigay linaw sa magiging komposisyon ng Senado sa gitna ng umiinit na tensyon sa pagitan ng administrasyon ni Pangulong Marcos Junior at ni Vice Presidente Sara Duterte. Nakasalalay sa mga incumbent at bagong uupong mga senador kung tuluyan ngang mai-impeach ang Vice Presidente at habang buhay na itong hindi na makakahawak pang muli ng anumang pwesto sa gobyerno. Filipinong mountaineer, patay sa Mount Everest. Hindi pinalad at binawian ng buhay ang isang kilalang mountaineer mula sa Pilipinas na si P J Santiago, habang tinatangka niyang marating ang tuktok ng Mount Everest. Ayon sa mga ulat, si Santiago ay nawala ng malay sa taas na walong libong metro at hindi na naisalba ng kanyang mga kasama. Ang kanyang pagkamatay ay nagdulot ng lungkot at pagkabigla sa lokal na komunidad ng mga mountaineers. Samantala, sa ating showbiz news, P-pop group na BINI, kabilang sa Forbes thirty Under thirty Asia.
Ang all-female P-pop group na BINI ay kinilala ng Forbes bilang bahagi ng thirty under thirty Asia para sa kanilang kontribusyon sa musika at kulturang Pilipino. Ang pagkilalang ito ay nagpapakita ng lumalaking impluwensya ng P-pop sa rehiyonal at pandaigdigang entablado. At sa ating World News, thirty-fourth Arab League Summit gaganapin sa Baghdad. Ngayong araw, ikalabimpito ng Mayo, ay idaraos sa Baghdad, Iraq ang ikatatlumpu't apat na Arab League Summit na pinangungunahan ni Iraqi President Abdul Latif Rashid. Tatalakayin sa summit ang mga mahahalagang isyu tulad ng krisis sa Gaza, seguridad sa rehiyon, at counter-terrorism. Hindi makakadalo si Syrian President Ahmad al-Sharaa matapos ang kontrobersya kaugnay ng kanyang imbitasyon. Sa halip, ang kanilang foreign minister ang mamumuno sa delegasyon. Ipinagbawal din ng Iraqi authorities ang mga protesta mula ikalabing isa ng Mayo hanggang dalawampung bilang bahagi ng seguridad para sa summit. At yan ang mga maiinit na balitang dapat ninyong malaman sa oras na ito. Ako po si Jay Grandioso, ang inyong naging tagapagbalita para sa Rated Headliner News.
Head J.
Ang maiinit na balitang ito ay hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. For travel-related needs, please call Grandioso Travel and Tours, or visit them online at w w w dot grandioso travels dot com. Huwag kalimutang mag-like, share and subscribe para sa mas marami pang balitang dapat ninyong malaman.